Dami. Bale po, tinor po ulit tayo ngayon. Oh, yan. Oh. Medyo malakas pa rin po ang bulto ng ating ano, sitaw. Ang dami pa po natin tinurin. Tapos ay okra pa rin po. Ayan oh. Ating po mga okra. Ayan pa oh. Bali marami po tayong sabay-sabay na kalakal na ano, bibiyahe ngayon. Kamote, okra, saka po yung siling ano. Yan, meron na po tayong sili. Siling tinari. Harvest po tayo mamaya. Yan, salamat po sa lahat ng biyaya. Ano po. Tayo po laging ganito ang episode kasi dito tayo lagi nabibisi. Yung pag ano nitong sitaw natin. Parang paano na po ito, ilang kaya? Baka mga, hindi ko na po gaano monitor ay. 13 o 15 harvest na po. Pero ang lakas pa rin po.
Makisig variety. Bale yan po ating sitaw. Pupuntahan po natin yung mga kasama po natin doon. Bale kami po kanina, marami kami. Kami po ang nag-si-harvestan po niyan. Oh. Bali yan po, ang sasabi natin sa sitaw ay ang kamote. Para po ba isang biyahe lang na isang biyahe. Sunload sa tricycle, mga ano, mga 200 kilo or higit pa po yung isang biyahe papunta po sa Sariaya, Quezon. Ayan po yung ating kasama. Oh. Tulong-tulong po kami. Eh di sa tenor po, halos sulo ko na. Ano chong, malaman pa rin po. Maliliit ano.
Ha? Huling-huling tanim na yan ay. Ay lalatin at ng kamatisan na. Nay po. Ay quality pa rin oh. Kaya po aming hinuhukay na agad na ito. Gawa ho ng kakamatisan. Baka hapon ha.
Lalahok ko ng kamatis.
Tama na. Oo. Hahapunin kayo na yan. Dapat tinuring ko. Ha?
Panag
Ang bandil na chong. Palagay mo ilang hakot na po ba? Ha? Kaya ka 5?
Ah, di ka kaya naman.
Ah, kaya po. <laughs> Ha? Ayos ah. Ano ito? Pineapple. Aray, o kambal oh.
Kambal, ah, iba itsura.
Kakaiba. Aray ang sa suob ang lumabas. GM. Nanilip ka ng gana rin kambal. <laughs> Natawa si Ken. Ari po si Ken oh.
Laso. Laso.
Bagong sama ba? Matagal lang kasama. Matagal lang pong kasama. Hindi lang nakikita sa camera.
Eh.
<laughs>
Hindi nahagip.
Ngalos na ngalos lang po lagi yan.
Ay, ginagay ako.
Ha?
Ginagay, oh.
Ginagamit mo sinasagad mo ay sa hapon ang gamit.
Magaling sa gamit ay.
<laughs> Tawan-tawa ka. Tawan-tawa si Ken na yun.
Magaling sa gamit.
Yan po ay si, ang uti pa mo, Ken ano?
Yan.
Ang alias po niya si Et Ulyo Ken.
Ah.
Kain lahat. Ay siya nga.
Kaya pati lahat, ano.
Oo, pati mga gulay po lahat. Mga bihon, mga spaghetti. Ah, talaga pong nilalantakan na ng kain.
At tama yung isa nagbabalat pa, oh.
Kakainin din.
Nilabong man eh.
<laughs>
Nilabong buto ng nangka.
Ano?
Kain lahat.
Kaya lahat nilabong kamuti.
<laughs> Para mararo na ito.
Bulbaak. Nag-ano?
Ayos na.
Yan daw
Ano ko, meron pa ba dyan?
nagbabaraha.
Meron pa diyan.
Marami. Nagbabaraha. Ang sabi raw kaya ba? Yari ka, bulbaak. Ah, lumabas daw naman.
<laughs>
Ari ang baakin.
Lumabas sa suob.
Ayaon.
Ito yung huli na tinanim, kaya pero malaki pa rin ano ito eh.
Ay,
Anong sukat ang nalabas?
Res. RR.
Pang RR.
Res.
Ay para lang malinisan. Malapit na hihintay natin ay RP kaya pinapahukay na natin ng parang 2 months pa lang ito. Para po mapamisan yung isang luang. Isang taniman na yung kamatis, puro kamatis at may nakukuha na rin po naman. Kondisyon na rin pati ang lupa nito.
Hanggang sa luto yung nagsimula sa maliliit, ilang plat? Isang plat. Ay pala naman ay. Yan, laki utoy oh. Ah, laki niyan. Kilong kilo. Yan oh. Mag-overtime na lang kayo to eh.
Oo. Kala namin eh, hindi na sila tutuloy di.
Ay papasalida na lahat. At sa hugas na lang kayo mag-overtime. Sulong overtime.
Ari.
Pwede, pero depende.
Wala bang gagawin?
<laughs> Marami pa.
Sabi ko nga pare hanggang alas 7 ako. Ay, kami dalawa.
<laughs> Area.
Bakit?
Kaya magsaing na lang dyan ay. Ah, uti-uti lang, uti ba? <laughs> Mapyot.
Kakape nga sana kami pagka hindi pagka sila.
Ay, dali. Ay, pwede rin pagkatapos na yan.
Pati kami mamaya dadali ko.
Ako hanggang ano pa rin, dami ko pantino rin.
Eh. Abot na hapon ng manok.
Oo.
Abay tilawak ano.
Ay, dap. Lahatin na, lahatin na. Ito yung kahulihan. Ito yung 2 buwan. Kaya nalabas ay gayan. Siguro na may pwede na akong araduhin uli, ano.
Ano ba yan?
Ito, mamaya madaling araw.
Pwede yan.
Paparado, mag-aarado daw mag-aarado. Ako doon na aking titino rin, tapos ako kukuha na ng mga siling pula.
2 buwan ano. Lumabas sa gaji.
2 buwan. 2 months old kamote. Para naman na ano din, nagkakatanga na rin ano ho. Oh. Ay siya nga. Kaya ho ating tirahin na hanggat may makukuha.
Ang ganito ba yun? Spray din.
Ha?
Ini-spray din.
Oo, pag meron.
Para hindi tangain.
Oo. Bale ngayon po ay kumbaga isasabay na natin sa sitaw, kamote. Ito pong sili. Oh. Kapal po ng bunga pero hindi pa po ganong kahinugan. Oh. Yan, first time, for the first time, harvest po tayo ng ano, ng sili tari. Yan oh. Kahit po half kilo lang ito. Pwede na to. Pangunahin lang po naman. Oh, lalaki. Tindi po pala ito sa init. Oh.
Yan yung pong mahihilig sa maanghang oh. Ito na po yung ating sili anghang. Yan oh. May namamatay din po, hindi po naman maiwasan no. Yan, katulad po nito. Humina na yung kanyang katawan. Pa, oh. Ganda, lalaki oh. Bali sa pinakamataas ko pong presyo na naabot dito, 400. Ah, kakatuwa. Talagang kami nakakadalawang kilo. Nakaka 800 kami saglit lang. Ngayon po ay parang 100 ang farm gate nito. 100 o 110. Nag 1,000 pa nga po ito kung matatandaan ninyo dati. Kung tayo po makakalahating kilo o isang kilo, panalo na rin po yun. Pandagdag din po ba sa biyahe? Hindi po naman tayo bibiyahe na ito lang yung dala natin, kalahating kilo lang. Itong isa, oh, napakarami oh. Yan oh. Katuwa.
Dami. Bale ito po kung tutuusin, ang lalaki ng crack ng lupa. Ano po, may tubig po sa ilalim. Nasaan gayon? Yan oh. Ito po. May tubig po sa ilalim. Yung kita po ba ninyo? Yun oh. Yan, ito po tubig. Kaya hindi ho natin alam kung anong ano nito eh. Yan oh. Basa. Kumbaga, may tubig naman po siya. Kaso yung taas siguro talaga niya, sa sobrang tindi ng init, kumbaga nadadaig pa rin. Lalaki ho naman ng litak ay. Oh. Ang dami na rin po. Yan, ang dami pa susunod natin ano, sili.
Ari po, baka po naman kulang-kulang isang kilo. 90 pesos din. Yan, dami pa naman pong susunod. Oh, hilawin lang. Oh. Pag sa kapal po naman ng bunga at bulaklak, pagkadami oh. Aba. Oh. Lalaki pa oh. Ay, ang gaganda po. Bale po, ang episode natin ano po, tayo po ay mga pambiyahe po natin, sitaw, kamote. Tapos ito po sili. Ayun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang, bye.